Isang napakagandang umaga po, no, sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. So ito na po, no, ang update sa ating tanim na talong Calixtof one kung saan uh, mga mahigit isang <laughs> bulan at kalahati na sigurong wala na tong dilig na fertilizer, walang spray dahil maaga ang init. So ngayon, uh, nung nakarang linggo may bagyo, tapos ngayon may low pressure. Tatlong linggo ako hindi nakabalik. So pag silip ko, ito na po ang nangyari. Marami na pong mga maliliit na bunga. Kasi yung nakalipas na araw mga kapwa ko ka-farmers, uh, sa tingin ko parang mamamatay na kasi wala na kaming sapat na tubig pangdilig sa aming tanim na talong. So ang napag-isipan ko, uh, yung damo sa gitna, in-applyan ko na lang po ng uh, herbicide na systemic, yung Todomax. Para pagbalik ko, kung ano man ang gusto kong itatanim, tataniman ko ba ng munggo, kung mamamatay na at saka ang talong, ayun na lang siguro ang itatanim ko. So nung nakaraang linggo, no, uh, December twenty-one, twenty-two, malakas ang ulan. So sinilip ko ngayon, ito nabubuhay ulit yung tanim ko. Tapos may mga maliliit na mga bunga at bulaklak. So napiksipan ko, uh, baka magkatuloy pa, no, sa January. Uh, alagaan ko pa, no, diligan ko naman po ulit ng fertilizer at saka a-applyan ng mga insecticide at fungicide. So pinabayaan ko na to mga kapwa ko ka-farmers, pati ang alaga kong okra, kalbasa, dahil po wala nang ulan, wala nang kaming tubig, sapat na tubig na uh, pag pina, uh, na pang, pang, pangbisibis namin. So ngayon may mapipitas na po ako, no, nakikita na, tingnan niyo sa ilalim mo, namumunga pa rin. So kaya nga pipitasin namin yun. Okay, so sa inyong lahat, no, uh, maraming maraming salamat po sa mga kapwa ko ka-farmers, no? Pasensya dahil sa sobrang busy ko po. Uh, hindi na po ako nakapag-update. So ngayon lang ako nakabalik <laughs> kasi balak ko na po itong taniman ng uh, munggos, sinisilip ko. So akala ko munggos ang itatanim ko. So yung tanim ko na talong ay pabayaan ko na lang. So ito pa lang malaking gulat kasi sobrang dami ang bunga, no. So tingnan nyo, oh, madami ang bunga kahit may katandaan na po ito. So yung iba kong tanim guys, yung dito banda. So yun po ang iba kong tanim. So ito, ah, uh, yun, pipitasin namin ngayon kasi ang daming bunga guys, oh. So tingnan nyo mga kapwa ko ka-farmers. So pipitasin namin ngayon.
So balak ko na lang na namin to uh, papalitan ng tanim, pero sa tingin ko na marami pang bunga na mapakinabangan, uh, alagaan ko siya. So tingnan nyo guys, oh, sobrang daming bunga. Okay, so sa inyong lahat, no, uh, pasensya na po dahil sobrang nating busy sa gawain sa bahay. Uh, hindi po tayo nakapag-update. So malaki po ang taniman natin dito na ano, nasa two point eight hectares po ang lawak po ng taniman ko ng talong hanggang dito. So ganyan po kalaki. So ang ginagawa ko, yung sa gitna, in-applyan ko na lang ng herbicide na systemic para pagbalik ko, tataniman ko ng munggos. Meron na akong ten kilos na munggos na ready to itanim. So malaking gulat ko kasi <laughs> ganyan ang kanilang itsura. Kasi yung mga isang linggo pa lang bago ko na-applyan ng mga herbicide ang mga damo, uh, parang patay na. So ngayon, hmm, may mga bagong dahon na tatlo, oh, apat yung tingnan yung bagong talbos. Tapos may mga maliliit na bunga. So kaya nga ipagpatuloy ko ang pag-alaga. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.